Magandang tanghali sa ating mga kababayan. Bakit nakabukas yung ano, sasakyan pala nga ni? Malamig masya, maano? So, nandito ako sa paborito kong hangout dito sa bayan ng Torrijos. Of course, ito ang aming inatawag na Luneta Park. At maganda, malakas dito ang signal. So, may isa nang nanonood. Anong pangalan mo? Viewer? Viewer 1, viewer number 2, viewer number 3. At nandito kami ngayon sa Luneta Park at nakikita nyo maganda ang panahon ngayon. Medyo may kainitan din laang. Pero may special akong shoutout ngayon si Cathy Pilar. Nagpalipad kami ng drone. Natingnan namin kung akayanin ng aming drone dahil medyo malakas ng kaunti ang hangin. Pero mukhang inakaya naman ng aming drone ang yon, no? Taas pa! Paikuta daw nga ni. Si Tita Susan ang ganda, oh. Mukhang artista. Oh, hi. May kwento nga ni pala ako, hindi pa alam ni Tito Nelson. Itong bahay na ito ay kay Governor Carmencita. Rest house nila ito dito sa Torrijos. Nung araw ito'y napakaganda. Ngayon, napabayaan na. Ay di ganyan na nga. Ito dati, sa ating mga kababayan na para po sa inyong kabatiran itong inapakita ko ay dating rest house. Ito po ay bahay ni dating governor na mayapang Governor Carmencita Reyes. Ito, yan po, lahat po ng yan. Yan po kami nag-reunion ng mga kabatch namin, inapayagan kami Tapos maganda dati yan, yung landscaping na ito, napakaganda niyan. Pero napabayaan na, siguro dahil nawala na rin si nanay. Pero kahit nung buhay pa si nanay, ano na rin ito, napabayaan na rin ito nung kahit na buhay pa siya. Yan, ito po ay dating rest house ni Governor Carmencita O. Reyes na napabayaan na ngayon. Yan. Lalo na yun, maganda yung area na yun. Dati, pag may mga ano, napayagan naman kami dito, gapaalam lang, mag-reunion. Yan, dyan kami nag-reunion dati. Alright, si Kabayang Alan Makapugay nanunood.
Tinignan ko agad yung CR kung may tubig o wala.
Walang tubig ang CR. Ah, mahirap dito ang tubig sa Torrijos. Oo.
Malublob sana ako.
Mahirap dito ang tubig. Dito sa bayan, nasa poblasyon. Pero sa amin, sa Buangan, maayos ang tubig sa amin. Pero dito sa poblasyon, merong problema ang tubig dito. Ayun. So, ito ang tinatawag namin na Luneta Park. Saan po yan? Ay, mukha mo. Mapapadulansoy pa. Mapapuntik na ako mapadulansoy. Mamaya ay maparong kita sa White Beach kung aapalarin at kung may oras pa kita. Dahil mamaya ay merong alive dito. Tayo ay inimbitahan ng office ng ating Congressman Lord Alan Velasco at para mag-cover doon. Pero atin na natin, hindi pa ako nag-confirm kung matuloy kita doon. Maganda dito sa White Beach.
Ayan oh. Nakakapagpalipad na siya ng drone. So, ito yung ano, ito yung mabungad sa inyo. Watching here in Lucena City, sabi ni Felicitas Pineda. Ganda ano po. Galing kami sa Poctoy kahapon, low tide, kaya di kami nakapagligo. Sabi ni Frederick Nite. Hoy. Ano? Okay? Magandang capture? Nagpalipad kami ng drone dahil maganda yung view dito. At the same time, ayan oh. Pshh! Pshh! Oh! <laughs> Ang ganda po dyan, ano, nga ni po. Roderick Fabula Ogaire. Ayan. Galing ang kuha at ng kumusta po sa mga Grimaldo dyan sa Torrijos at mga Del Mundo, sabi ni Sant Buena Esplana Criela. Yan, ito ang mabungad sa inyo. Wala lang tubig. Tapos, ito ay pag mga August, September, October, November hanggang December, ito ay makamaganda. Ang green na green yaan. Pero bagay ngayon at mainit nga ni, ay di ganyan nga ni ay oh. Yaang makulay brown dahil nagkatuyot-tuyot na ang mga ano, ang mga, pero dito sa banda dito maganda ho. Dahil dito po kayo mag-picture dahil ang backdrop po ninyo, yan. Yan po ang backdrop nyo po ay Mount Malindig. So ang ganda po dito mag prenup ng mga kababayan natin na akasal. Napakaganda po dito sa bayan ng Torrijos. Ito po ay dito sa aming barangay. Dito naman po ay aming sa barangay poblasyon po ito. Dito sa bayan namin sa Torrijos. Sarap balikan ng lugar na yan. Sobrang enjoy. Happy Easter everyone. Sunday po, Happy Easter Sunday po sa lahat. Watching from Dubai. Ina Revilla Monterey sa Monterey family dyan sa mga taga Makawayan. Tambayan ko yan dyan dati, sabi ni Roderick Fabula Ogaire. Yung mga nakikita kitang nagalangoy ay oh. Tapos doon naman sa bandan doon ay mga sirena doon at saka may shokoy. So pwede nating parunan. At yan, nung kainitan na rin pag live vlog ko na are. Pakita ko sa inyo. Daw lagi ko naman itong ina-post. Magandang hapon po. Nasaan na po ang tatlong sirena? Ayun po yung tatlong sirena. Pakita natin. Ang init eh. Yan ho ang tatlong sirena. Pakita ko sa inyo habang ako naglalakad. Hello, pakishare naman po ang alumni Butan Sapa Elementary School. Maraming salamat po, sabi ni Ronel Minorca Lecaros. Yan kami, i-private message niyo po kami para mapag-usapan po natin yung advertisement fee para po sa maipost po at nagawa natin ng article yung inyong pong advertisement. Yan. So mababa muna ako. Pakita ko sa inyo ito.
Ayan. Yan ang magandang backdrop dito. Nakita nyo po, o picturean nyo po at send nyo po sa aking personal account. Dahil ako po ay naka-live vlog, isa lamang ang aking cellphone na dala. So, ito po ang magandang backdrop dito. Nagawa ito ng mga, anong tawag dito ay? Ng mga naga-prenup. Yan. Ayun, nakita ko na po ang sirena, sabi ni Violeta. Ayan, so mababa ako, pa-shoutout po sa mga Convenido and Itak family. Yan. So, ito yung sirena, ayan. So, baba ka dito, tapos makikita mo na ang sirena. Maganda ang ganitong panahon mag-ikot-ikot kaysa naman kaninang tanghali at anong init. Eh talaga namang nalapnos na totoo ang balat ay. So, ito ang mga sirena dito. Ayan. Pag ito ay medyo pag ano ang dagat ay ano tawag dito, high tide, hindi ka makakaparini din eh dahil ari ay puro tubig. Pero bagay low tide naman, ay di makakapaglakad-lakad ka at makakapagpa-picture ka sa mga sirena. Ayan ang sirena o ang gagara. Ang gaganda ng mga sirena. Kaya lang, ba't wala nang kamay aring sirena na ari? Ano nangyari sa mga kamay na rin mga sirena na aringani pala? At ari nagkagana rin na. Hi Chona Victoria Del Mundo watching. Pa-shoutout naman po, ang ganda oh. Nagkaputol ang kamay ng mga sirena, ay kakaawa naman, ay hindi na ito makakakain bagay ganiri. Ay adyo, ay sumira na, papaano pa kayo makapagsubo ng kanin aring mga ari? Kung wala ng mga kamay. Malinis baga ang tubig dyan? Ay napakalinis po ng tubig dito, tingni po oh. May mga nagalangoy nga ni doon ay oh, sa dulo. Yun po ay White Beach, ayun oh. Kitang-kita dito ang White Beach. Yan, yan ang White Beach. Tapos ang backdrop po, itong favorite talagang lugar. Tingnan niyo po, ang ganda oh. Backdrop. Oh, yan ho ang inyong gapa picturean dito. Kaya lamang ay talaga namang gadala po kayo ng sombrero at yanong ay adyo ay makamainit, ay tuok na kita dito. Mukha na kita na namang dugyot nito, nagagagawa natin ito. Hala, salamat po sa inyong lahat. Kulang na pala yung isang sirena, nandinin na ako sa Japan, nandinin na sa Japan yung isa, sabi ni Eva Lorhogno. Ah, ay sumakay na pala sa sana mo po nilagay. Saan niya po napaparoon ang mga kamay niya ang sirena na yan? May nagkawala na nga ni ano. Picture muna ako. Hey, yes! Sa ating mga kababayan, live ako din sa kainitan ng isang magandang anong oras baga. Nakabit ko ang aking, tama, nakabit ko ang aking ano, ang aking mikropono. Ang oras dito sa Pilipinas at sa buong kapuluan, ganap na ika alas 5:15 ng isang magandang hapon. Magandang hapon po sa ating mga kababayan na nanunood ngayon dito sa ating live vlog. Naari ako ngayon sa Luneta Park dito sa bayan ng Torrijos, ang aking paboritong bayan kung saan dito ako sinilang, nagkaisip at Lumaki dito sa aking bayan. Ang backdrop, o tingni oh, ang ganda oh. Ang Mount Malindig ay nakikita nyo po sa aking likuran na bahagi yan ang Mount Malindig. So maganda po ditong magpicture-picture. Tagbang na at nang ikaw ay makapagligo man lang at anong baho mo na, sabi ni ano, Princess Elma. Ay baling, saan sabi daw eh? You did a good job, my friend. Best regards, sabi ni Pipo Nepomuceno. Hi Pipo, paring Pipo, ang aking napakagwapong kaibigan. At na si Pipo. Thank you, Pipo. This is a live vlog mula dito sa bayan ng Torrijos. Sobrang init. At nakikita natin, tatanawan natin yung puti po na yon. Yun po ay ang White Beach. Poctoy White Beach. At meron po dyang activity mamaya yung alive. So kita nyo po, may mga bata na nagalangoy din. Ay sa mga taga-Argao, Jos Pimentel is watching. Magpapariti po kayo, yan. Isa po yan ang po ang papicturan nyo. Backdrop ng Mount Malindig, maganda. Plus, ang mga sirena, kaya lang ay wala ng kamay. Baka yung kamay na yan ay, baka yan ay mga ano, mga, anong tawag dito nga ni ay? Mga, anong tawag doon ay mga makakati ang kamay, kaya naputulan ng kamay ang mga sirena na yan. Ano, wala ng kamay. Hindi po, sa totoo lang po, yan po ay kaya po yan ay nagkawala na ng kamay dahil po sa minsan malakas po ang alon at meron pong high tide, ay di ganun nga ni po ay nagkakawala po ang kamay. Dahil ito pong lugar na ito, ito po, itong nakikita, ito pong naapakan ko ngayon, yan. Ito pong naapakan ko ngayon ay mga bato. Yan po ay na ano minsan, naabot hanggang dito ang tubig kapag high tide. Tapos hindi ka makakaparini ho hanggang dini, oh, yan. Hanggang dun ho yan, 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 yan. Paakyat papunta dun sa Luneta Park namin. Okay, ayan ang init. Tapos yun po yung Shokoy. So matagal na po sila, ang tagal na pong nandiligaw ng Shokoy na yun. Hanggang ngayon po hindi pa natingin aring mga sirena na ayan. Siguro po yung mga nasa 10 taon nang nanliligaw yung Shokoy na iyon. Ay hanggang ngayon hindi pa po nasagot. Kaya pambihira. Ito po ang nasabi talaga na totoo po base sa survey. Na ang base po sa pag-aaral, ang ratio lang po talaga, mas madami po talaga ang ratio ng mga babae sa mga lalaki. So sabi nga ni po ay parang 10 women is to 1 man. Kaya titingnan mo yan o yung Shokoy ay isa, samantalang tatlo aring sirena na hanggang ngayon hindi pa rin napapasagot. Yan ang pagbubulan natin, ano. Akit po muna ako anong init. <laughs> Yung tawa ko kay Lester eh. Magkatipan pa. <laughs> Ay magkatipan pala nga ni Warren. Kailangan hindi ko alam kung sino ang napaibig niyan. At yan ay tatlo naman. Ay makaswerte rin ano. Tatlo ang katipan. <laughs> Tatlo ang katipan. Ito siguro si Lester.
Ito sigurong si Lester, tatlo din ang katipan nito, ano? Hindi na ako nakauwi, but through your live feeds, home is just an airtime away. Tutoy was very happy to see the Via Crucis, sabi ni Pipo Nepomuceno. Please say my regards and love lots to Tutoy. Hopefully, ay magkita ulit kita, brother Pipo Nepomuceno, ang aking kaibigan na napaka bait at saka super love. Ito si Pipo Nepomuceno, parang ako ito ay yung pagmamahal sa Marinduque hanggang doon na lang, hanggang sukdulan. Para bagang kahit na ipaglaban ng patayan ng Marinduque agaw, inano Pipo Nepomuceno. Yan ay taga-Bako na sobrang love na love ang Marinduque. Thank you so much, Pipo, for your love towards our province. I super honor you and super appreciate yung mga inagawa mo sa ating probinsya. Si Paring Del, ayan ang tawa. O, si Joshua Pilar ay nanonood. Shoutout naman dyan sa Pilar family, sa Barangay Malinaw at Lola Titay. Uy, speaking of Malinaw, malinaw baga ang ating live vlog at saka malinaw baga ang boses kong maingay? Ay, pag naman ikaw ay pasensya na po talaga at malakas talaga, maingay talaga ako dahil ako'y nag-live vlog. Ay, pag naman ako'y nag-vlog at wala namang imik-imik, ay di, sabi naman, boring naman ang nagagagawa nun ay. So yan ang, palakad na kita? Okay, palakad na pala. Ito, oo. Sabi ni Cheryl, ay, utoy, ayan, nung linaw man din. Kayo maalis na muna, oh. So ito ho ang magandang Luneta Park namin dito, oh. Walang sinabi sa Luneta Park. Ay, hindi pala. Iba pala yun. Ay, it's uncomparable pala. So ako po muna yung mapariyan ako, sabi ni Harvey. Kami pala yung Hala. O siya. Special shoutout sa ating mga kababayan na nanonood ngayon dito sa ating live vlog. Romeo Matac Jr. ang inyong lingkod. At ako'y pansamantala muna magpaalam dahil kami ay paalis na. Nag-aayos kami sa kainitan ng araw at ng panahon. Ating sponsor, ang Dream Favor Travel and Tours. Pag kayo po ay gustong magpabook ng ticket, ito po ang akontakin ninyo.
Yung picture na anak ni Papa kay Bea.
Sa akin yun.
Pinost ni Clyde. Sabi mo kaibigan niya, wow, my girlfriend. <laughs>
Let's go.
Ay, yung girlfriend na inasabi si Bea. <laughs>
Who's calling? Si Adrian.
Ala, hindi ko naman alam na ibinaba ni Papa yung ano.
Hello? Hello, hello?
Nandun yung ano.
Hello? Recanya family, pa-shoutout din. Hello? Si Adrian natawag, bakit kaya? Hoy, kami po yung magpapaalam na pansamantala. Maraming salamat sa inyo. O para kang nasa Dubai man din, o tingnan ang ganda, oh. Oh, ganda na, oh.
Uy, may publish ko kayo kami na video pala, abangan mamaya sapagkat kami ay may nadaanan na aksidente, jeep dyan sa Barangay Maulawin sa bayan ng Torrijos. Mamaya namin na-publish. Kahapon daw ito nangyari. Yung jeep ay, yung unahan ng jeep ay na parang nahulog doon sa nalinsod.
Mami,
Oo, bago oh.
Ang ganda ng bahay. O, kanino kaya ari?
Bago yan. Ganda.
Yan pala ang Luneta ng Marinduque, malinis. Ang ganda ng bahay, oh.
modern design yun.
Kanino? Ari, ang ganda.
Modern design, oh. Ganda oh.
Ganda, no? Check nga natin.
Parang mga bahay sa may Makati.
Ganda, oh. Ang ganda ng bahay, oh.
Oo.
Kanino kaya ari?
Kanino
Shout out po sa office family. Oh, ganda.
Oh, pati sasakyan ay matindi. Kia. Pero modern.
Kia.
Modern yung ano kay Edna Kia.
Uy, ako po'y pansamantala magpaalam. Maraming maraming salamat po sa inyo at gaingat po kay Permi. Si Romeo Mataak po ako. Ayan, si Romeo Mataak Jr.
Ito may picture niya.
ako at mula dito sa Marinduque News kasama si Tito Nelson Nase ng Dream Favor, Tita Susan Nase, si Bea at si Clyde at ang aking sintang paaralan. Nakita ko muna sa inyo, dyan ako nag-aral ng elementarya sa Torrijos Central School, ang aking mahal na paaralan. Kapanahunan ni Mrs. Imelda, yan yon. Yan, dyan po ako nag-aaral, Torrijos Central School. Graduate ako ng 19... Joke lang. <laughs> Okay, speaking of which, let's talk about different topic. Graduate ako ng elementary ay 2000 ako graduate ng elementary. Yan, 2000 ako graduate ng elementary. Hala, at nag-aralgal na. Nag-aralgal na daw. Ako napaalam na. Bye-bye na. God bless kabayan. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. See you mamaya sa Poktoy. Lalab ako sa Poktoy na mabilisan lamang. Pero sa live, hindi ako makapag-live. Alive! Live. <laughs> Live, alive. Live, alive, alive. Bye-bye.